Carla, may gusto sana akong sabihin sa'yo.
Hello.
Sana, sana payagan mo ako.
Hello.
Gusto ko sanang, gusto sanang ligawan kita.
Ay, grabe!
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like ang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa panguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingaprab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kabayan natin na nangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga kalingap, ano, napakaganda po ng ating gagawa ng reaction video mga kalingap, dahil ngayong araw po ay bibigyan po natin ng reaction video ang part nineteen po ng Tambalang JomCar, kung saan mga kalingap napakarami nangyari mga kalingap, ang nakakakilig na eksena, at first time po ito mga kalingap nangyari sa Tambalang JomCar na nagkaroon po sila mga kalingap ng scene sa tabing dagat, at talaga namang nakakakilig at talaga namang kaabang-abang mga kalingap ang mga susunod pang kaganapan sa Tambalang JomCar. Kaya ano pang hinihintay natin, tara panoorin na po natin, bigyan natin ng reaction video in five, four, three, two. Mga kalingap, mamaya ano, tapusin niyo po yung video ito mga kalingap dahil meron po tayong sasabihin mamaya, may announcement po tayo para po sa lahat ng ating supporters, viewers at lahat po na sumusuporta sa buong Team Kalingap. Maraming maraming po salamat. Yan na mga kalingap, andyan na po si Jomar. Wow, ito pala mga kalingap ang paaralin na Carla, oh, Pambuhan National High School. Yan na si Carla mga kalingap. Ay wow, ganda ni Carla mga kalingap, oh. Simple, dalagang dalagang Pilipina mga kalingap. Oh, ang ganda niya mga kalingap, simple lang ano pag nasa paaralan. Yee, nakita niya agad si Jomar. Ay grabe. Wow.
Hi Carla.
May pa-balloons at flower.
Happy third monthsary sa atin. Ito kaya rose, oh.
Ay, grabe.
Bulaklak para sa'yo.
Thank you po.
Itong balloon, ito pero ako na lang muna maghahawak. Kumusta ka?
Kailan po?
Hmm.
Grabe oh.
Grabe, thank you po. Nag-effort ka po. <laughs>
Sige, welcome. Katapos mo lang ng school?
Opo.
Pasensya na nga pala. Otso lang yung nakita ko eh. Otso lang yung ano, natira. Actually, eighteen dapat to eh. Kasi nga, JomCar eighteen ka. So, yung one kasi pumutok. Pasensya na ah.
Kailan?
Hmm, ano? Tara, dun tayo. Lakad-lakad tayo.
Grabe mga kalingap, kinikilig ako ng mga salita mga kalingap. Wow, first time to. Oh. Nasa gilid lang pala ng uh, dagat yung paaralin na Carla.
Siguro muna tayo dito sa gilid. Okay lang ba? O, dahan-dahan. Dito lang may magandang tambayan pala dito.
Nasa gilid ng seawall.
Tara po muna tayo.
Grabe, nakakilig mga kalingap oh.
Upo ka. Wait lang ha. Dito na lang.
Sige po.
Ah, sige, sige. Bangon mo po.
Ang sweet naman ni Papa Joms. May pasundo-sundo na sa school.
Tasan, okay na yan. Wait lang ha. Ayan, pwede na.
Grabe, may pa-flowers pati.
Upo ka na. Grabe.
Sige po.
Grabe, para sila nagde-date mga kalingap.
Sarap ng panahon ha.
Sarap ng hangin. Buti nga hindi na mano dito, maulan. Bawa ko muna itong mga dala ko kasi ang hirap makipag-usap. Oh, wait lang akala, mabilis lang.
Yee! Grabe, ang ganda ng sila ito mga kalingap, nakakakilig. Natupad na yung request natin na ganapin sa tabing dagat yung sinang JomCar. Ayun na, ayun na.
Kumusta ka?
Okay lang po.
Okay lang. Oh, kumusta yung ex-school niyo ngayon?
Ano po, busy po.
Busy?
Sobra.
Uh, nag-exam na ba kayo?
Ano pa po, next week.
Ah, next week. Hmm, di ba ano mo na yun? Ah, parang birthday mo na ito yung next week?
Opo.
Um, actually yun na nga eh. Hindi rin kita masyadong iniistorbo ngayon kasi alam ko talaga busy ka, mag-aral. Tas yun nga, exam week mo na ngayon. Ang alam ko, ngayon nga eh, ang alam ko. Next week pa pala. Eh di mas lalo nang hindi kita muna istorbohin ngayon. Good luck ha. Alam kong kaya-kaya mo yan.
Grabe, busy busy si Carla mga kalingap.
Kung iniisip mo yung dibo mo, huwag mo nang isipin yun. Kami nang bahala yun. Okay? Dapat exam, focus ka lang muna ha.
Wow, grabe.
Mag-aaral ka ng mabuti. Yung sa debo mo, huwag mo nang alalahanin. Kami nang bahala doon. Okay? Para makapag-focus ka mag-review.
Tama naman, tama.
Okay ba? Okay ba yan? Okay, ito tayo? Nice.
Kuya Jomar, ano, thank you po.
Oh.
Kasi kahit, kahit na ano, kahit na bihira kitang ma-replyan, ano, nandyan ka pa rin.
Thank you, sa.
Yee!
Ano naman? Intindihan ko naman yun. Alam ko nga kasi busy ka. Okay lang yun.
Pasensya ka na po kasi ano, busy talaga ako ngayon sa pag-aaral ko.
Oo. Intindihan ko talaga yan. Kahit ano, basta sa pag-aaral mo, suportado kita. Okay lang kahit hindi ako mapag-chat. Kahit na nami-miss kita.
Tama, tama naman yan.
Kahit na ano, bahala na. Minsan nga gusto kitang i-chat or i-call eh, kaso ayaw din kita talaga maistorbo. Kaya, yun. Hmm, di ba alam ko naman busy ka, pero kahit sana, kahit isang good morning lang, yun, kompleto ng araw ko. At least, gaganahan ako mag-vlog. Okay ba yun? Good morning ka lang sa akin kahit isa. Good morning lang, araw-araw. Pwede ba?
Yee! Grabe, mga kinilig si Carla.
Sige po, pipilitin ko.
Wow. Grabe yung request ni Jomar.
Okay na rin sa akin yun. Kasi ipilit mo ha, ipilit mo. Para naman sumaya ako.
Yee! Kahit good morning lang daw mga kalingap, oh.
Alam mo, Carla, may gusto sana akong sabihin sa'yo.
Alam mo naman, di ba obvious yung ginagawa ko? May effort ako eh. Tapos, yun, napunta dito. Ito, matagal ko na rin ito ginagawa ko.
Ay, grabe, aamin na yata si Jomar.
Three months na din. Tsaka, malapit na din yung birthday mo. May gusto sana akong sabihin sa'yo.
Ala. Ala, aamin na si Jomar mga kalingap. Grabe.
Hmm, Carla, may gusto sana akong sabihin sa'yo.
Ala.
Sana,
Kinakabahan ako ah.
sana payagan mo ako.
Ala.
Gusto ko sanang, gusto sanang ligawan kita.
Ay, grabe. Mga kalingap, nagpapaalam ng manligaw si Jomar.
Bakit?
Eh, kinilig si Carla oh.
Bakit?
Nagbibiro ka po.
Ala kaya.
Oh, bibiro? Tingin ba itong ginagawa ko? Nagbibiro ako? Tingin mo ba sa vlog lang to?
Ala.
Hindi, seryoso ako.
Ala, mga... <laughs> Na-develop na nga si Jomar talaga mga kalingap kay Carla.
Pwede ba?
Grabe. Ano kaya? Payagan ni Carla?
Ay, sige. Um, di mo naman kailangan sagutin ngayon. Ang bihira.
Ala! Ala!
Kasi ngayon, napa, ano kayo, naragdagan ko pa yung inisip mo ha.
Nabitin na.
Huwag mo na isipin yun ha.
Bihira.
Huwag na mo nang sagutin. Kahit after debut na lang siguro.
Ala! Natatawa si Carla.
<laughs> Bakit? <laughs> Oh, bakit ka nangingiti?
Wala. Wala.
Sagutin kaya ni Carla?
Hindi lang po ako makapaniwala.
Bakit hindi ka makapaniwala? Eh, seryoso nga ako. Pero yun, huwag mo naman ang isipin, baka dagdag isipin mo pa. Diba?
Grabe mga kalingap, kinikilig ako.
Ngayon, focus ka muna sa pag-aaral at mag-exam ka pa, ano? Review ka na muna. Okay? Basta, pag-isipan mo ha.
Yeah, grabe mga kalingap. So hanggang doon lang po muna mga kalingap yung ating reaction video dito po sa Tambalang JomCar na sobrang, ay grabe mga kalingap, hindi ko in-expect. Akala ko simpleng date lang o kwentuhan lang, usapan lang sa tabing dagat. Pero grabe, may mga pagpapaalam na mga kalingap na ginawa si Jomar dito kay Carla. Ah, nagpapaalam na po siya mga kalingap na manligaw. Ibig sabihin mga kalingap, hindi lang ito for the vlog, hindi lang ito for the content mga kalingap. Totoo na po talaga na-develop na mga kalingap si Jomar kay Carla. At alam ko mga kalingap, marami po sa mga viewers, supporters po ng, timba, ng Tambalang JomCar ang talagang nagulat, kinilig, at talagang, ayun, yung talagang nire-request po natin na mangyari ay ayan na po mga kalingap, malapit na po mga kalingap. Ang hihintay na lang po natin ay approval po ni Kalingap Carla o ni Carla mga kalingap para po ano, uh, bigyan po ng permisong manligaw itong si Jomar mga kalingap. Grabe mga kalingap, nakakakilig at talagang kabang-abang pa ang mga kaganapan ano. At yun nga mga kalingap, ano, hindi po dyan natatapos ang ating pagbibigay ng reaction video dahil sa susunod na araw po bibigyan natin ng reaction video yung karugtong po ng mga kaganapan dahil alam ko po marami pa pong kaganapan dyan mga kalingap talaga nakakakilig At talagang kaabang-abang mga kalingap. Nabalita ko pa nga mga kalingap, ano, meron daw po mga kalingap pumapasok sa eksena. Ay grabe mga kalingap. Yun ang kailangan po nating abangan, pag-usapan at talakayin sa mga susunod mga, na araw mga kalingap. Ano? At yun nga mga kalingap ng ating announcement mga kalingap. Ayun po mga kalingap, gusto ko po una sa lahat magpasalamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel, sa ating pagre-reaction video, at sa lahat po na sumusuporta sa Team Kalingap, sa ating mga kasamahan. Ano? At dahil din mga kalingap, gusto ko po makabawi sa inyo, gusto ko po kayong mga kalingap makausap, gusto ko po mga kalingap magkaroon tayo ng mga interaction na kasali po sa aking reaction video mga kalingap. Kaya starting po tomorrow mga kalingap, sa mga makakapanood po ng vlog na ito, ay pwede po kayo mga kalingap magtanong kahit anong tanong mga kalingap related po sa Team Kalingap o sa ating mga personal life mga kalingap. Mag-comment lang po kayo at magtanong lang po ng kahit na ano mga kalingap, at pipili po ako ng mga tanong na ating sasagutin. Nagpapakita po natin yung question and answer mga kalingap dito sa ating mga reaction video mga kalingap. At babatiin din po natin siya, shoutout din po natin yung mga ating kababayan at supporters po na may mga gandang tanong at sasagutin po natin yan mga kalingap. At, at yun nga mga kalingap, ano, gusto ko rin po magpasalamat sa lahat na sumusuporta sa buong Team Kalingap, lalo nga na po kay Kalingaprab, Kuya Val at Ate Edna, ano, at sa lahat po na sumusuporta sa ating mga beneficiaries at sa ating mga kasamahan sa K-Boys. So yun lamang po mga kalingap, at huwag niyo pong kakalimutan palaging mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.